Every Sabado.
Guys.
Next next week, sinong sasahod? Siya magpo-full time. <laughs>
Si Grace, nasan tayo? Asus! <laughs> Nasaan tayo?
Sa Jebel Jais.
Di ba sis, hindi, ah, walang tunnel-tunnel.
Yan po yung aming madam.
Hi guys. Welcome to my car. <laughs> They are my alalay and driver.
Yeah, I, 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 I am the yaya.
<laughs> Charot!
Yes, a pretty yaya. And then,
I'm the cook. <laughs> Dapat secretary naman. Grabe.
and this is the, the beautiful driver.
Driver, syempre.
My secretary, ay my, my personal.
As a P A at saka driver din po niya. Yan po yung nag-iisang madam namin.
Puta. <laughs> Sasabihin na naman nila, ang yabang naman nila. Ang pangit-pangit naman. Tapos titignan nila yung katawan ko.
Wala yung yaya.
<laughs> Di ba? Oo, siya na yung yaya, sasabihin.
Wala yung yaya nga.
Sinong yaya si Jen? <laughs>
<laughs> Ayan. Missing in tandem po ang yaya ngayon. Di po nakasama. Masakit ang ulo.
Yung yaya na laging naka-leopard.
<laughs>
<laughs> Siya yung madam. Yun yung original na madam.
Naka-leopard. Ito po, magaling po naman. Ang cook ni madam ay po, talagang magaling po talaga niyan. Anong specialty mo, madam? <laughs>
Ay, ayan oh.
Ah, pag hinatid nyo ko sa Friday, ulit,
Gasolina na.
Ah.
magdampa tayo, mag-dinner tayo sa dampa. Sige, sige.
Ano yung dampa?